So para maniwala kayo na balat ng puno ng kahoy na ginagamit sa kanilang kubo na yan. So puntahan natin para malaman nyo kung anong, malaman natin kung anong klaseng balat ng kahoy yung ginawa nilang bubong sa kanilang bahay kubo. Yan o, kita nyo mga kalando. Diskarte talaga yung mga tao dito sa bundok. Balat ng puno ng kahoy, ginawa niyang ginawang bubong. Pwede pala, pwede pala gawing bubong yung balat ng puno ng kahoy. Ito talaga yung mga sinaunang, sinaunang panahon. Kasi sa unang panahon walang yero, kaya yun yung diskarte nila. Kaya nasusunod din ni Uncle Eddie sa kanyang tatay. Yan dito po, oh, si, nag-harvest sila ng palay. Si nanay oh. <laughs> Morning, nay. Unsa na? Unsa man na imong dala? Ah, ah, gulay pala. Nandito mga kalando. Yung mga pananim nila oh. Yan yung pananim nila dyan, mga palay. Yan yung bahay kubo. Ang taas ng poste. Kaya ganyan yung taas ng poste na ginawa nila para hindi madaling maakyat. At dito din sila sa ilalim mag makapagsaing din sila dito sa ilalim. Yan yung lutuan nila oh. Dito sa ilalim lang. Napakasimple lang yung bahay kubo. Tapos ang taas ng kuan. Dito ka magluto, nay. Magluto. Tulganan mo ito yung gabi, Kol?
Hmm, usahay diha ako magkatulugan.
<laughs> Bantayan nimo.
Oh.
Hmm. Yan yung bahay kubo.
Mao na sa una ang mga tigulang mao na ilang mga atop
Hmm.
nang kuan na.
Mo na yung imong nasuhid po nimo, no?
Oh.
Ah, sabi ni Uncle Eddie, sa mga ninuno daw nila noon, yung mga sa papa pa niya, ganyan yung ginagawa ng bubong, yung balat ng puno ng kahoy. Kaya na gin-, nagawa din niya. Kasi noong unang panahon walang walang kuan yero magagamit, kaya yun diskarte ni Uncle Eddie, balat ng kahoy yung ginamit niya. At hindi naman daw tumutulo.
Ah, dili man.
Hmm, hindi naman tumutulo kasi diyan nilagay ni Uncle Eddie yung ano niya, yung na-harvest niya na palay. May bahay naman si Uncle Eddie. Kaso may kalayuan dito sa farm niya, kaya naglagay siya, nagawa siya ng kubo dito para yung mga ma-harvest niya dito lang niya i-stock. Yun oh. Thank you for watching mga kalando. So alam nyo na, kita nyo na.